education. Kung wala ka, wala siguro may education karon. Ikaw ang naghatag ug sa among kaugmaon. O, salamat kayo sa tanan, Lili. Kung wala ikaw, wala gyud karon. Kung asa, og, kung unsa among mga pangandoy, yung tanan maabot. Thank you so much, sir, and may God always bless you. kaugalingan, hatag mo na scholarship sa, sa mo. Sama sa gihimon sa akong kauban, wala ka, impossible me na makatungtong sa uh, among high school life. Then, mabaya siguro me sa uban na dili ka exam, hanto dili ka ba yet. So, kung sa inyo ha, wala nang problema, all we have to do is to study hard, then maningkamot para. Mapareha ni sa inyo ha na maging successful. Sir, kanina kanta